Sa panahong Kristiyano, ano po ang mabigat na parusa kapag ka ang tao po ay sumasamba sa mga larawan?
Babasahin po natin sa Apokalipsis twenty-one. Ang talata po ay eight. Ganito po ang turo sa atin ng banal na aklat. Ngunit sa mga duwag at sa mga hindi mananampalataya at sa mga kasuklam-suklam at sa mga mamamatay tao, sa mga mapakiapid sa, at sa mga manggagaway at sa mga mapagsamba sa Diyos-Diyusan, mga larawan, rebulto, imahin, at sa lahat ng mga sinungaling, ang kanilang bahagi ay sa dagat-dagatang nagniningas sa apoy at asupre na siyang ikalawang kamatayan. Ibig lang po sabihin, hindi po maliligtas pagdating ng paghukom, bagkus mapapahamak sa dagat-dagatang apoy ang mga tao po na nahulog sa pagsamba sa mga Diyos-Diyusan, sa mga larawan o sa mga imahen. Kaya kung sakali po naririnig po ninyo na pinupuna po namin yung ginagawang pagsamba ng ibang mga tao, ibang relihiyon sa mga larawan, eh inuulit po namin, hindi dahil sa nais po namin manakit ng damdamin o kaya ay saktan ng kanilang kalooban. Hindi po. Nais lang po namin na huwag silang mapahamak. Iwan yung masamang pagsamba sa Diyos-Diyusan. Ang sambahin po natin ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Isipin po ninyo, sa panahon natin ngayon, di ba? Nagsisikap halimbawa ang mga alagad ng batas, ang mga iba't ibang ahensya ng gobyerno para sugpuin yung mga salot na nangyayari sa ating lipunan. Halimbawa, yung drug addiction. May mga kilusan na ilantad yung mga drug pushers, mga drug lords, dahil yung mga yan sinisira hindi lamang ang kalusugan ng ating mga kababayan, kundi pati na ang kanilang mga kinabukasan. Pero kung yun, sinisikap po natin, lalo na yung sisira ng ating relasyon sa Diyos, dapat po nating punahin yung sisira ng ikapagtatamo natin ng kaligtasan pagdating ng paghukom. Dapat po nating punahin, hindi sa layuning manakit ng damdamin, kundi sa layunin po maligtas sila pagdating ng araw ng paghuhukom. Salamat po kay Ginoong Leonardo Gasmen.